Ikadalawamput tatlo ng Disyembre, taong isang libo't walong daan at siyamnapu't lima. Isinilang si Victorio Edades, ang tinaguriang Father of Modern Art in the Philippines, na pinarangalan pa bilang isa sa mga national artist ng bansa noong dekada setenta. Ang kagustuhan niya na gamitin ang estilong modernist ay nag-ugat nang siya'y dumalo sa isang eksibisyon sa Estados Unidos, kasabay ng kanyang pag-aaral dito para sa arkitektura at sining. Ipinamalas niya ang kanyang mga obra na gamit ang estilong ito pagbalik niya sa Pilipinas, ngunit hindi ito pumatok sa mga tao, sa kabila ng mga parangal na nakamit ng mga obrang ito sa Amerika. Kalaunan ay naging dekado ng tatlong dekada si Edades sa Departamento ng Arkitektura ng Unibersidad ng Santo Tomas, at dito'y ipinatupad niya ang iba't ibang mga programa para sa sining na naging kauna-unahang pagkakataon na napagtuunan ng pansin na isapormal ang pag-aaral sa ganitong larangan.